Sabi ho ng inyong ah, kliyente rin, si ah, dating Representative Teves, nais niyang maging testigo at magbigay ng kanyang nalalaman sa flood control issues. Ah, okay ba ito, attorney? Sa tingin niyo ho, meron siyang maiaambag dito?
Ah, palagay ko po, matagal pong naging kongresista si ah, dating Congressman ah, ah, Arnie Teves at alam niyo po, hindi lang po ah, si Congressman Teves ang nais mag-share ng kanilang insight dito sa Blue Ribbon Committee ng Senado.
Mm-mm. Mm-mm, mm-mm.
May isa pa pong ah, dating kongresista na ayaw pang, pong, ayaw palang palutangin ah, ang kanyang pangalan.
Mm-hmm.
Ngunit kami po ay ah, magmi-meet tomorrow at ibibigay daw niya lahat ng impormasyon tungkol dito ah, sa usaping ito, including ah, y- yung kanyang mga personal knowledge ng involvement ng ilang mga incumbent congressmen na hanggang ngayon ay nandoon sa ah, House of Representatives.
Attorney, yan ba ay kasalukuyang nakaupo nasa Metro Manila, Mindanao, Luzon?
Siya nakaupo ngayon, former congressman, ngunit uh, ilulutang po natin ang kanyang pangalan sa tamang oras at ayaw pa po niyang ipasabi. Pero actually, kausap ko po siya rito sa aking tanggapan kani-kanina lang. Actually, kaalis lang po niya mga less than an hour ago. At uh, matagal ko at ma- makahulugan at uh, makabuluhan ang aming pag-uusap tungkol sa eh, issue ng flood control.
Ibig sabihin, gusto po niyang magsalita.
Opo, gusto po niya magsalita. He will spill the beans. Kanya lang, siyempre po, alam niyo naman, mahirap na kung ah, basta kayo magsasalita, eh, baka sabihin pati sila eh sangkot. So, ah, medyo nag-iingat din pong taong to.
Oo.
Pero mga, ito pong si Congressman Teves, Congressman itong ah, kausap ko, ay personal po ang kanilang pagkaalam at mai-explain nila po yung mga pasikot-sikot kung paano ah, yan ay pinagkakakitahan ng ilang mga kaanib ng House of Representatives.
Ah, lalaki, babae po ito, sir?
Ah, lalaki po.
Mm-mm. Ah, ayaw niyo ho, Luzon, Visayas, Mindanao, hindi ho, wala ho bang konting hint?
Ah, Mindanao po, Mindanao.
Mindanao. Kailan po ito niyo po ilalabas, attorney, para po aming mabantayan?
Ah, hayaan niyo po, ah, darating po ang, ah, ang tamang panahon at ah, kayo pong isa sa mga unang-unang makakaalam.